Jun Motovlog. So i-subscribe din po natin yung kanyang channel. Ito po yung kanyang channel, lalagay ko po dito sa ating screen.
Uh, so,
At uh, pag-support po, gaya po ng pag-suporta niyo po sa akin, uh, suportahan po natin si uh, Jun Motovlog. At saka support na din po yung uh, Team Kakabsat. So ayan, Team Kakabsat, uh, kay uh, Gok uh, P G, di pa uh, P G M O at saka Dipalo T V.
Team Kakabsat, uh, support to my uh, page.
So ayan mga kabsat, uh, tara.
Kasama natin ngayon si Ilocano Blood at content kami ngayon sa bundok ng Caraballo Mountain. Uh, so ayan si Ilocano Blood.
So subscribe po yung aking uh, channel. Ako pala si uh, Ilocano Blood.
So ito yung kanyang yan.
At uh, yan, uh, katim natin si uh, Jun Motovlog. Yan.
So yun guys, uh, pasok na kami sa Wayag ng Bua. At kasama ko si Ilocano Blood. Kukunti ng kanyang tubig.
Ito lang dito. Ako kailangan. Ang hangin. Napakalamig ng tubig. Yan si uh, Jun Motovlog, oh.
So si Ilocano Blood. So nagkulog kaming dalawa, ayan.
At uh, na rin po yung uh, channel nila P G M O.
Okay.
So ayan na mga idol, uh, balak, baka, uh, so ayan mga idol, baka sakaling uh, may makuha tayong uh, mga hinog na langka. Kung wala man, kukuha tayo ng yung uh, maliliit lang at gagataan natin.
So yung mga kapsat, uh, ito po yung tinatawag na mga bulo o buho. So yan po yung ginagawang uh, diding, dingding ng bahay o ginagamit na pambakod. Ito naman yung mga puno ng ilang-ilang. Tanim po yan ng mga fresh na yun.
Ah, ito nga yung tinatawag namin pako-pako. Pwede itong ulamin. Ayan.
Green na green mga kapsat.
Ito yung mga pako-pako na pwede mong ulamin. Sila, madami po sila dyan.
Ano?
Ayan. At kumakain na nga si Ilocano Blood ng kanyang pako-pako.
Kaya mga kapsat, oh, napakasarap. Fresh na fresh.
Pako-pako.
So, bale si Jun Motovlog yung nakakaalam ng uh, langka na yan.
Langka.
So, siya yung magiging, siya yung magiging, uh, magiging guide natin para makarating yan at pasukin natin yan.
Pasukin.
Tara.
Dito banda guys, uh, wala nang ganong tubig. <clears throat> At matagal na tong uh, nawala ng tubig. Ito, naghihigan pa yan ng baboy ramo. Ayan.
Oh, yun oh, may nakita si
Ingat-ingat lang po tayo dito at hindi gaanong malinis ang ating dadaanan.
ano.
Papunta sa kuhanan natin ng langka.
Tapos mga pinag
So effort talaga or hirap muna yung danas mo para marating mo yung kukuha natin ng langka. At itong puno to napakalaki. Ayan. Ito na kami at ipakita ko sa kanya langka. Isusumpo lang. Ayan o.
So, ang lalaki daw ng bunga. Okay, basta sakaling may hinog, makapagmerienda tayo.
At pagod na rin kami ni Ilocano Blood na kakalakad.
Wow, kayang-kaya.
Grabe.
Kayang-kaya yan mga kabsat.
Effort lang talaga at ano, sipag.
Sakaling uh, may matsamban tayo dyan na hinog at makapagmerienda tayo.
Oo.
Oh, grabe, napakalayo. Pero okay lang. So tara na para makita natin kung ang dami oh.
Yan o. At meron pa dito. Napakadaming bunga.
Ang dami.
Ayan.
Baka sakaling may hinog at makapagmerienda tayo. Tayo.
Basic lang sa pag-akyat oh.
Grabe, bisik. Okay tayo dyan.
So yan yung mga bunga, oh.
Napakadami.
Napakadami.
Grabe, parang may hinog na. Tanggalin lang natin itong bikal para
May waskus siya.
hmm, hindi mamatay itong langka. Ito lang, tatanggalin natin. Oh. Okay.